Ayan guys, tapos na po ang rota half day mga guys. Nandito kami sa may Dupax del Norte. Ayan po mga guys yung daanan, napakaganda. Ayan po. Ayan mga guys, pinapainit lang namin mga ulam namin at kakain na kami ni Bayaw. Rorota pa kami sa may Dupax del Sur. Del Norte po ito. Ayan po, papuntang ba Barangay Malasin. Sentro Malasin. Ayan mga guys. Dito kami papuntang Sea of Clouds. Sea of Clouds. Ayan mga guys, papuntang Sea of Clouds po yan. Papuntang Bilance. Ayan. Ayan mga guys, tignan nyo, napakaganda ng bundok. Wow! Wala na pong bagyo. Natakot na po yung bagyo, umuwi na. Oh, tayo na kayo mga guys. <laughs> Nandito na kami. Oh, shout out sa'yo, paring Peach. Biyahe ka na. Inaantay ka na ng mga customer mo dito. Oh, kita-kits, kita-kits na lang tayo sa may Aritao. Sa may baba ng tulay. Biyahe ka na, paring Peach. Ayan, shout out sa'yo, paring Jeff.
Ah?
Suluhin mo na muna yung Quirino, paring Jeff. Okay mga guys, salamat.